Hi, Team Jeffay. So, my name is Zyrah. Her name is Alexa.
Ate Alexa,
And we're gonna put the ball here. And if you know this place, then get it.
get the ball.
Get the ball, and then it's gonna be yours.
Let's go.
Bye-bye.
Oo, baba mo muna yun dun.
Let's go, be.
Let's go back.
Okay na?
Pera.
Yeah.
Okay, let's go.
Kai.
Saan ito? Sa Mayamot. Ito kami sa Mayamot. So kung alam niyo itong lugar na to, yan, sa baba.
Malapit siya sa school. I know.
School, dyan mismo.
Malapit. Oo nga.
So kung alam niyo yan, ito footbridge, tapos police station. Kung malapit kayo dito, at alam niyo to, let's go na, puntahan niyo na.
Kunin niyo na.
Paunahan.
Kunin niyo na.
Go.
Dun, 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 dun.
Yan, ito siya.
Go.
Mayamot Elementary School.
No parking.
Nandun sa likod ng poste.
No stairs. No drive.
Yan. Uy, bukas yung pinto pa.
Not me, I don't have.
So, wala si Ate Jeffay. Itong dalawa muna ang ating,
Tapos may pera ako.
Post.
ito muna ang dating, ito naman ang ating host. Meron ding ano si Ate Alexa eh. Ate Alexa.
Ah.
Alexa,
Ayoko pa.
Alexa.
give me open the lights. Yan. Siya yung, siya yung ano sa Alexa.
Ay, di wow.
Okay, I will open the light.
Yung robot sa Alexa. Alexa, close the door. Yan. Alexa. Siya yung Alexa na robot. Ikaw ba yon? How about you?
Hindi.
Who are you?
Zaira.
Sarah na mabaho.
Sayo, yeah, Sayo na mabaho.
Si Mama yun?
Si Mama. <laughs> Uy, uy.
<laughs>
Mabad ka, maririnig nila. Mabaho si mama mo.
Uy, joke lang.
Lagot.
<laughs> Ikaw ba? So, okay, nalapag na natin yung isang bola dito sa Antipolo. Mamaya kasama na natin si Jeffay. Kasama natin siya kagabi. Kaso, sumama na naman doon kay Mami King. Mayroon pa tayong dalawang bola na ilalapag. Abangan nyo kung saan yung dalawang bola. Di ba, Ate Syra? Ate Syra.
I'm not Tata Zaira, I'm Baby Zaira.
Yeah, you're not. Yeah, your birthday is near na kasi. And she's the Ate Alexa. Tingnan natin, Alexa.
Yeah.
Wala. Hi, Sarah.
Okay, let's bye out.
You're the lobot kasi!
Bye-bye.